Papalit ako.
Lakad mo, papaka.
Oo. Kikita kami ni Eunice.
Ne?
Trabaho. Ah!
Bilis, babae?
One.
Yung pangtadam.
One.
Oh, ay mo, pang ko data.
Ah?
Bilis, uko na to ka.
One.
Love, love ka.
Ah. Dadaluhan tayo sa... Di ba ko na iba
Ah.
Dadaluhan. Kasi ya. Ag espresso, expressway ako.
Nagsapay mo na kargana.
Wala dapat. Di ba ko na?
No, awang mo kano kargana data ko ah. Makaro, makapas ka lang, pero pa.
Ah.
Credit mo ton i-deduct ng to kano di sumarno kasi mo kano.
Ah.
Alam nga nakapalabasan dito. Mga kanaga
Ah, wala ko. Wala pa ako, katabi ako.
No, tumapot ka makainanakan to to na pagkakutan na tayo ka.
Let's go. Hey, bakit kinambatit na napagpupunas mo ka, magagasan. Hindi naman basta-basta yung pamunas dyan, may.
Nako na.
Dapat yung hindi ano, fabric dapat. Kita mo nata maliyata, kurak. Hindi pwede yan.
Hindi pwede naglamuya.
Naglamo yan.
Hmm, euro, yung water.
Oh, ito pala yung ano, yung kay Eunice. Ito yung bibigay ko mga repa. Wala pala yung si Tiny. Umalis, oh. Wala sa garahe, umalis kaninang madaling araw. Punta ng Ilocos. Na arkila. Inarkila ng...
Madi man data, hanggang malukutan ni Daddy, E J B, di ba mo?
Sabi ko mga madi.
Ay, madi mo.
Hindi na alam mo ah. Inarkila ng tropa ko yun, si Tiny.
Yeah.
Yeah. May mga bikas pa kami dito, marami.
Itakmantan baka da, wara-wara dito. Ano?
Ay. Uy, bigay pala ni Gianna to. Suot ko ngayon. Yun. So, biyahe tayo. Ako lang mag-isa. Gamitin ko na, gamitin ko na itong van. Kasi Tarlac yung pupunta natin. Uh, magsasalubong daw kami sa Paniqui. So, kung mag uh, kung magmumotor ako, malayo.
Paniki Tarlac?
So, Paniqui exit ako. Mag-expressway na ako. TPLEX. Mas mabilis naman pag ano, mag-expressway ako. Yeah. Yan.
Takbo natin si Biggie. Di ba, mother?
Mulmul ka.
Takbo ko si Biggie. Let's go. Tara na. Uy, di ako kasya dun. Kaya dito tayo sa kabila. Tan, maluwag naman tong van eh. Iyo. Ang luwag nito, mare ko. Sarap maniwin. Ay, kakauwi lang kagabi. Biyahe na naman. Galing kami S M Rosales kagabi. <clears throat> Tara. Arepa, let's go. Kita kami ni Eunice. Tagpuin ko na nga yun. Kasi ito nga yung padala. So, maya na lang. Nandun na ako. Yeah. Bawang na ako, mare pa. Bumili ako ng snack ko. Sabi ko to kay Eunice, bibingka. Aguga. Mm. Ah, uh, eight, mag alas seven, eight forty na. Mga ten thirty nandun na ako siguro. Eh, mga repa, stop over muna. Entering na ako ng Tarlac. Ano, Tarlac. Dito ako sa Tiplex. Ano? Oy! Mag-isa lang ako. At yun, mga repa, naka-exit na ako. Paniqui, exit. Sabi ni Eunice, dito daw kayo magkita. Walter Mart. So, hindi ko alam yung Walter Mart dito. So, hanapin natin. Diba? Taga Camiling si Eunice. Pero dito na lang kayo magkita. Parang sa lubong ba. Pero mas malayo yung biyahe ko. So, dito lang naman siguro yung Walter Mart. Hanapin na lang natin. At andito na ako sa Walter Mart. Walter Mart Paniqui. So, hintayin lang natin si Eunice. Pero parang naubusan pa ako ng load. Pa-load muna tayo dun sa store. Mga repa. Ah, dun sa store, oh, sa labas. So, first time ko dito sa Paniqui. Parang wala pa naman siya eh. Natin siya ng kapatid niya eh.
Tara, paload muna ako. Parang wala na akong load eh. Nandito na daw sila. Baka nandiyan na sa loob. Tara, tignan natin si Eunice. Si pangit na Eunice. Tawid tayo. Kaya ako huliin dito. Daming pulis eh. Doon na lang ako. Layo. Baka mahuli pa ako. Jaywalking. Doon tayo sa ano, pedestrian. Uh, Walter Mart, Maniki. Mga repa, kasama pala ni Eunice yung mama niya. Mga kaya. Tsaka kuya, ay kapatid yun, no? Oh, si Eunice nandyan na, oh. Picture kami mamaya. Nagluwag ni Eunice, eh. <laughs> Eunice. Mama ni Eunice. Hi. Hi. <laughs> Kasama na ako sa vlog. Oh. Hey! Makikita ko na yung mukha mo sa vlog ko. No. Lagi nanonood ng vlog. Oh. Hey, ading ni Eunice. Bunso, bunso yan. Bunso. Oh, bunso. Oh. <laughs> Si, si Mother, si Bunso. Apo. Mga repa, may lakad pa sila, Eunice. Tsaka uwi na rin ako kasi may lakad pa din ako mamayang alas tres. So, time check tayo, alas dose na. Yan sila, sila Eunice. Thank you, thank you. Mauna na rin ako. Traffic na mga repa. Traffic na. Mm. Ago na ako, ago. Tapos pagdating ko pala sa bahay, alis na naman kami. Ihatid ko sila mami sa San Gabriel, kila Lola. Kasi doon sila matutulog kasi bukas parang ano ba yung one year, one year anniversary ni Lola ko. So magluluto dun para bukas. O ihatid ko pa, ko pa pala sila. Ah, time check tayo, one thirty hapon. Okay lang. Mag-isa lang ako, mare pa. Diba? Yung nga pala, sarap maniwin nito. Bagong van, si Biggie. Commuter Deluxe. Napaka-smooth.
Basic. Let's go. Ah, bawang na ako, Marepa. Buko juice muna tayo. Dito na ako sa bawang. Sunod na yun sa amin. Naguilian. Buko juice lang. Wala daw buko juice, mga repa. Ayan, binigyan ko si isang ganyan pala. Bumili ako kanina. Papunta ako. Ah, tapos binigyan din ako. Bagnet. Ano? Parang nagpalit kami ba? <laughs> Ayan. Ah, uwi na tayo. Dahil may sundo pa ako. Pupunta pa kami kila Lola. Ah, wala na akong gas pala oh. Gagas pa ako. Diyan na lang sa sentro. Gas na lang tayo dito. Hindi na ako nag-seatbelt. Lapit na lang eh. Oops, sentrum. Gas tayo ng two K. Ah, pagod biyahe. Balikan lang ako. Kumain lang kami. Tamang kwentuhan. Ah, hindi nakakaya kasama yung mama ni Eunice. Kapatid. Maulan dito sa Naguilian, mga repa. Oh. Ah, alas tres na, sakto. Alas tres yung usapan namin ni Mami. <laughs> Dapat nakauwi ka na na alas tres dahil ihatid mo kami, sabi. Alas tres na, sakto. Hmm. Oh, ang gutom na ako naman ako ah. Kumain kami doon sa Paniki kanina eh. Naku, parang hindi ako makapag-relax ng bakasyon, mga repa. Puros ma- maneho yung ginagawa ko ah. Ilang oras lang tulog ko, limang oras lang. Gabi, ginabi na kami kagabi. Okay lang yun. Sanay naman tayo sa puyat. Ay, Karel! Ay, Bagnet! Shout out kay Eunice!
Rep ka.
Bigay ni Eunice. Ano ba? Tarlac. Pagod magbiyahe. Ano to? Ah, gravy pala to.
Ito na pa data.
Ah, shout out po. Salamat po.
Sabi mo ko dire.
Painit mo daw, painit mo. Eh, ano, i-crispy mo daw para ano, maging malutong.
Made. Ano ba nang
Ay! Diyan na, babes, oh.
Sang! Ikabil mo dito.
Ay, ay! Bigay ni Bonso! Ang pogi ah! Ang ganda no!
Doy pate,
Hey!